Hello guys, magandang umaga po sa inyo lahat. Welcome back to my channel, Kusinerong Siga. At magluluto tayo ng nilagang baka. Ay, nilagang paa ng baka. Ayan o. Meron tayong nilagang paa rin dito ng baka. Napakuluan ko na to nung kahapon pa, guys. Nilagay ko lang sa ref. Meron tayong sibuyas. Meron tayong patatas. Meron tayong repolyo. Meron tayong mais. Meron tayong paminta. Tsaka isang beef cubes. So, mag-start na tayong magluto, guys. Ayan o. Isasalang na natin sa kaldero yung ano, <clears throat> yung karne. At pakukuluan ulit natin. Yan. Lagyan na natin yung karne. Paa ng baka. Tubigan lang natin, guys. Yan yung nakikita, ilagay na rin natin yung sibuyas. Yung mais, yung mga unang ano, matitigas, ilagay na natin. Yan. Lagyan na rin natin yung Knorr cubes, beef cubes. Yan. Ito. Lagyan na rin natin ang paminta. Yan. Lagyan na rin tayo ng asin. Yan. Pakukuluan lang natin muna, guys. Yan. Ano natin? Yan. Ito na guys, yung pinakuluan natin kanina. Medyo malakas pa yung soy sauce.
Bababad muna natin sa tubig, guys. Tubigan natin yung ibabaw ng kaldero. Para matanggal yung pressure. Ayan. So, mas mabilis lang, guys, pag ganito. Ayan. So guys, ilagay na natin yung ano, yung patatas. Yan. Magdagdag tayo ng kuwan, guys. Tubig. Sabaw. <clears throat> Pakulan muna natin, guys. Huwag na natin isasarado. Ganyan lang. Oh, ito na, guys. Luto na tong patatas. Ilagay na natin tong ano, repolyo. Yan. Ayan. Sarap niya. Lalagay din tayo ng sili. Yan. So, takpan muna natin, guys. Balikan natin mamaya. So guys, sasandukin na natin yung ano, yung nilagang paa ng baka. Ayan, oh. Oh, guys, oh. Oh, yummy, yummy yan. Oh. Sarap.
Oh, yeah. Ito na guys, yung ano, luto na. Yung nilagang paa ng baka. Meron tayong sawsawan dito na patis tsaka kalamansi, sili. Ito, mayroon tayong sahog na ano, mais. Mais, repolyo, tsaka patatas. Yan, ganun lang kasimple guys yung kuwan, nilagang paa ng ano, baka. Bago tayo kumain guys, is magdasal muna tayo. Amen. So, start na tayo guys. Para sa inyo ang unang higop. Ang sarap. Manamis-namis yung sabaw niya guys dahil dito sa mais, tsaka repolyo, patatas. Kain na tayo guys. Repolyo. Ang init. Lambot guys, oh. Itong paa na to ng baka guys, eh, mga bata pa yung kinakatay rito. Kaya malambot. Mga nagbibinata pa lang na baka. Kinakatay dito sa Hanoi, Vietnam.
Itong kanin ko, guys, ay bao. Patatas, malambot na. Mainit tong ano. Oh. Sobrang lambot. Grabe, sarap. Sabaw pa lang, ulam na. Grabe. Oh. Lambot, sarap. Mura lang ang kwan dito. Paa ng baka. 60,000 dong lang isang piraso. Piraso na, hindi nila kinikilo. Yung sa harapan na paa. Mahaba-haba yun. Kung ilang tipak yun, panalo ka na. Siguro mga maabot ng 3 kilo yung paa ng baka na yun. 60,000 dong. Kita mismo sa piso natin, di bali kwan lang. 120, 100, 220. Times na. Ay, hindi. <clears throat> 120 pesos lang. Isang pirasong paa ng baka.
Sarap. Sarap ng sabaw talaga ng ano, ng paa ng baka. Sarap talaga, malasa. Yung buto niya kasi, eh. Yan ang nagpalasa dyan eh. Grabe.
Asan na yung phone ko?
Ah, ano?
Dinala mo na? Hi! Ay.
Kain na tayo. Go.
Di ba na-charge ko yun?
Kaya,
Ano ulam mo, kuya?
Yung kuwan, nilagang paa ng baka. Kaya, kaya.
Ito yung nakaschedule na gagawin niya. Lang.
Sarap. Subukan nyo to, guys. Napakasimple lang na lutuin. Masarap at malasa yung sabaw niya. Pampalakas pa ng ano, katawan. <laughs> So, hanggang dito na lang yung video ko, guys. Sana ay nagustuhan nyo. Paki-like and share. Paki-subscribe, sana pakipindot na rin yung notification bell para updated kayo sa aking video. Maraming maraming salamat po sa panonood. God bless you all. Bye-bye.